Dalawang leon laban sa dalawang aso ang nasapul sa C C T V sa India. Napapagitnaan sila ng gate na biglang nabuksan ng dunggulin ito ng leon. Narito ang Frontline News Abroad.
Sa kuha ng C C T V sa labas ng gate ng isang bahay sa Gujarat, India noong linggo ng gabi, makikita ang isang mabangis na leon. Tila gusto nitong pumasok sa gate at nakipag-angasan pa sa mga tumatahol na aso sa loob. Maya-maya, biglang sumulpot ang isa pang leon. Sinugod nila ang gate na tila target ang mga aso sa loob. Sa isang punto, dinunggulo ng leon ang gate kaya nabuksan ito. Mabuti na lang, umalis din ang dalawang mabangis na hayop. Ang isa sa dalawang aso, lumabas pa sa nakabukas ng gate para matiyak at sinilip ang mga leon. Bumalik din ito agad sa loob. Kasunod niyan, dumating ang gwardya at isinara ang gate. Ayon sa otoridad, posibleng galing ang dalawang leon sa malapit na gubat. Wala namang nasaktan. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.